Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Alam ninyo mga kalingap, mga ka-Adonis, ito pong ating pag-uusapan ngayon ay talaga na mga nakakabilib. At the same time, nakakainis din dun sa mga tao na naiisip ko na dapat sana pinamamarisan nila ito pong taong pag-uusapan natin. Ito pong nanay ni Joy, sila Joy. Pagdating po sa usapin ng tinatawag nating utang na loob, yung pagpapasalamat na bagamat hindi naman hinihingi ng kalingap na tapatan yung utang na loob na yan at yung pasasalamat na yan, dito nga sa prank na ginawa nila Joy at Kalingap Rab sa nanay ni Joy, makikita po natin na hindi lahat ng tao ay pare-pareho. May mga tao na marunong magpasalamat, mga tao na marunong tumanaw ng utang na loob at may kasiyahan sa kanilang puso sa kung anong bagay ang kanila pong natanggap. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Kinausap lang po kami dun sa Naga ay na, pero kinausap lang po niya ako ng maayos. Okay naman po yung usap namin. Okay lang sa akin, pero ayan, mapunta muna kami dito para makausap din si nanay. And sabi naman niya, okay naman daw na kung kayo iba-vlog namin, okay lang daw. Pero siya, di na daw muna siya mapa-vlog.
Hindi kaya pinagbabawalan siya ng INC?
Ewan ko nga po. Pwede po bang maano niyo siya? Makumbinsi pa kasi sayang naman po ay.
Eh, magsalita ka.
Hindi ko nga pagsasabihin ng ano, sis tapos yung ano ko card.
Hmm?
Tapos,
Sabi ko kay
nagsabi naman ako, kaya naman na natin. Dito na tayo. Magbahay muna tayo.
Papayag ko sa ang gawin mo. Ang sabi ko sa iyo, utang na loob, hindi mo naman kayang bayaran. Bakit pinagbabawalan ka ng INC?
Hindi.
Ay, bakit?
Ayoko naman pag
Hindi anak ko pwede yung ganyan na utang na loob, hindi natin yan kayang bayaran. Sabi ko sa iyo. Decision pa din, sabi ko sa iyo, si Kuya Rab na lang. Kaya pinapakita niya.
Kaya ang Sabi niya nga kay tita na ayoko na magpa-vlog.
Bakit nga anong dahilan?
Ayoko na pero ano, hindi ko na nagtatago mga may
Masakit buhay ba gano'n? Papasalamat nga ako sa inyo dahil maayos yung ano mo. Hindi kami pinababayaan ng Kuya Rab mo. Ewan ko kung
Nagsabi naman kay tita.
At ano bang dahilan niya?
Nay! Nay!
Prank lang ma.
Nay! Joke lang yun, Nay. Prank lang po. <laughs> Nay!
Nay! Nay!
Nay, prank lang po yun, Nay. Joke lang po yun, Nay. Joke lang. Nay, joke lang po yun. Ang laki dyan, naniwala sa'yo.
Joke lang ma.
Joke lang po yun, joke lang yun. Joke lang po, joke lang po.
Nay, nay, nay. Joke lang, Nay.
Nay, joke lang po yun, Nay. Prank lang po yun, prank lang.
Iyak talaga.
Umiyak si nanay, grabe. Gusto ng grabe.
Alam niyo, nung na-prank nila Kalingap Rab itong si Nanay Imelda po, yung ina ni Joy, ay talagang umiyak po siya. Hindi niya po kayang tanggapin na mawala sila sa Kalingap. Parang labag sa loob, mga kaibigan, na umalis sa Team Kalingap. Diba? Napansin niyo po, mga Kalingap, yung kanyang reaksyon. Although yun ay prank, yung ginawa nila, ay pwede mong tawaging testing period yun. Yung Sinusubukan po yung damdamin ng isang tao kung okay lang sa kanya. Pero po mga kalingap, yung reaction po ng ina ni Joy ay kakaiba. Umiyak at talagang lumuha po ng todo yung ina ni Joy Diwata, mga kaibigan, mga kalingap. Kung sa iba yon, ay wala, okay lang. Ha? Parang wala lang. Pero ibang mga kalingap, nagkaroon siya ng parang ano eh, no? Malaking utang na loob sa Team Kalingap. Although na hindi namin hinihingi yon sa bawat isang natulungan po natin, kasi mga charity vlogger naman tayo. At ang ating pong adhikain po'y tumulong lang sa mga taong nangangailangan. Subalit mga kalingap, nasa puso niya at damdamin na walang sinong nakatulong sa kanila noon sila po'y naghihirap kundi ang Team Kalingap.
Sa totoo lang, muntik na rin akong maprank eh. Doon pa lang sa title, naisip ko na na mauulit na naman ba itong nangyayari sa Kalingap na pagkatapos tulungan ng Kalingap, all of a sudden, na ayaw na namin magpa-vlog. Naaalis na kami sa Kalingap. Mabuti na lamang at ito ay prank at nakita natin kung paano humagulgol, kung paano kinausap ni nanay itong si Joy para i-consider muli at magpatuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa Kalingap dahil sa usapin po ng utang na loob, ng pasasalamat na ang iba dyan ay wala. Wala po nun. Mabuti na lang itong nanay nila Joy. Nandoon yung kanyang puso. Ramdam na ramdam mo na siya ay nag-alala doon sa ginawa ni Joy, doon sa prank na ginawa nila Kalingap Rab, na akala niya totoo. Dito mo makikita kung anong klaseng tao ang natulungan nila Kalingap Rab, natulungan ng Kalingap. Ang nanay ni Joy, may pasasalamat, may pagtanaw ng utang na loob. Nakita niyo yung iyak, yung mga luha ni nanay. At nung malaman natin na prank lang pala ang lahat, malamang yung iba dyan na nagbubunyi na buti nga at aalis na sa Kalingap sila Joy. Umalis na kayo dyan sa Kalingap sapagkat pinagkakakitaan lang nila kayo. Mas malaki ang kikitain nyo kung magbablog na kayo ng sarili nyo. No? Tama yan, tuwan-tuwa sila, party-party, ganyan, ganyan. Ang saya-saya nila lahat. No? Eh, prank lang pala. Eh di ang nangyari ngayon, pagkatapos umiyak ng nanay ni Joy, sila naman ngayon ang iiyak sapagkat hindi pala totoo. Hindi pala mauulit yung nangyari nung nakaraan ng ilang beses. Ano?
Ano na? Outfit check. Akala nyo kasi kapareha ng pag-iisip nyo yung isipan ng nanay ni Joy. Nila Joy. Malayong malayo, magkaiba. Parang ang layo ay Milky Way papunta dun sa Andromeda Galaxy. Ganun kalayo. Million million light years away ang inyong utak. Kayong mga hindi nagkakakain ng masustansyang pagkain, dapat ganito ang ginagawa nyo, ginagaya nyo si nanay. Akalaan nyo yun? Iniisip niya kung paano sila makakabayad. Bagamat hindi naman sinisingil. Oh, ngayon, may magtatanong naman dyan, sasabihin eh kumikita naman sila Kalingap Rab dyan eh, sa pagbablog eh, kumikita naman ang Kalingap eh. No? Nararapat lamang nabigyan sila. Natural, kaya nga nakikita nyo, natulungan eh, nabago ang buhay. Hanggang sa ngayon, natutulungan pa rin sila Joy. Eh, ang tanong dito, no? Doon sa mga nag-uutos na umalis na kayo sa Kalingap, huwag na kayo magpa-vlog, mag-vlog na kayo sarili sapagkat kaya nyo nang tumayo sa inyong mga sariling paa. Ang tanong dito, kung wala ba sila Kalingap Rab, kung wala ba sila Kuya Val, kung wala ba ang Kalingap, pag nag-vlog yung mga yan, sino sa tingin mo ang manonood sa kanila? Sino sa tingin mo ang mag-aaksaya ng panahon para tulungan sila? Aber? Meron ba? Wala, di ba? Wala, sapagkat aminin man natin sa hindi, the reality is, kaya naman natutulungan sila ng Kalingap, kaya naman naging ganun ang kanilang buhay, ay dahil ito pong Kalingap ay may kapasidad na tumulong. May lakas para tumulong, may mga resources sa pamamagitan ng mga taong nakikibahagi. Kung sa sarili lang nila, wala silang kikitain. Napakasimple lamang yan eh. Para naman kayong pinanganak sa impyerno niyan eh, no? Kung hindi kayo makakaintindi. Tapos panay pa ang bulong nyo. Para kayong mga parot na kulang sa tulog, na putak ng putak. Di ba? Kung gusto mong pasikatin ang produkto mo, hindi ba inilalagay mo doon sa taong sikat na endorser? Ibinibigay mo doon sa tao na marami nagtitiwala na kapag sila ay nasa Kalingap, masisiguro po natin na ang kanila pong kinabukasan, ang kanila pong kalagayan, hindi man 100%, subalit malaking bagay na sila po ay nandyan sa panig ng Kalingap sapagkat sila po ay matutulungan ng mas maayos. Ganun. Eh yung iba dyan, no, hindi masaya, hindi nagtagumpay, kaya mas gugustuhin nilang manghila ng kapwa kesa itama ang kanilang mga ginagawa. No, masyado kayo nagmamalinis eh. Dapat sa susunod na buhay, maging sabon na lang kayo. Ito, yung nanay ni Joy, grabe ang puso. Grabe yung kanyang loyalty, yung kanyang pasasalamat, yung walang hanggang pagtanaw ng utang na loob sapagkat pinahahalagahan nila yung bagay na ibinigay sa kanila. Dahil dito nagkaroon ng relasyon, maayos na relasyon, ang pamilya nila Joy at ng Kalingap. Parang sa pag-ibig lang din yan eh, no? Napag-uusapan na rin lang naman, malapit na ang February 14. May mga bagay na pinagsaluhan kayo na naitulong siya sa'yo, no? Na naghilom ang iyong puso sa inyong nakaraang relasyon, na ikaw ay durog na durog, na hindi ka makamove on, subalit dumating ang isang pagkakataon ng isang araw na may dumating na mahalagang tao sa'yo at binago niya lahat sa buhay mo.
Pinasaya ka at nagbukas muli ang iyong sarili para magmahal ng iba, para umasa. At kayo'y nanatili at nagsama sa habang panahon. Subalit hindi lahat ganyan ang ending sapagkat no, dun sa mga taong walang pasasalamat, dun sa mga taong walang hiya, may mga iba na sa larangan ng pag-ibig ay parang paasa lamang na pagkatapos mo siyang tulungan, magbigay ng panahon at oras, ay baliwala lang din lahat. Na akala mo, mahal ka niya, pero hindi pala. Na akala mo, magpapatuloy ang inyong magandang istorya. Subalit, ginamit ka lang niya pala at pagkatapos ng lahat ng ibinigay mo sa kanya, iiwan ka rin lang naman pala. Kaya, piliin niyong mabuti yung mga taong sasamahan ninyo o pakikisamahan ninyo. Hindi ba? Hindi ba President Mirador? Di ba? Sabagay, hindi ka naman nakaka-relate sapagkat wala ka naman palang jowa. Kawawa ka naman. Malapit pa naman ang February 14. But never mind. Ang importante dito mga kalingap, no, nakita po natin yung kahalagahan. Tinatawag po natin na pasasalamat. Yung utang na loob na sinasabi ni nanay ay hindi hinihingi ng kalingap. Subalit, minsan pa napatunayan ng kalingap na hindi po sila nagkamali ng pagtulong dito kala Joy. At ito po ay napahalagahan nila. Hindi kagaya ng iba. Alright? At bago po ang lahat, no? Babatiin ko muna siyempre ang aking pinakamamahal na nanay ng happy happy birthday. Siya po ay nagdiwang ng kanya pong kaarawan ng February 5 at siya po ang dahilan kung bakit nandito sa inyo pong mga harapan ngayon ang pinakagwapo at pinaka-adonis sa buong mundo, si Direk Noelsa. Kaya maraming maraming salamat sa aking pinakamamahal na nanay na si Flor de Lisa Resuello. Alright? Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat at patuloy nating suportahan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, si Roel of Malalag, sa lahat po ng ating pong mga kasamang Kalingap Charity Vloggers, sa lahat ng mga reactors, ganun din naman sa ating pong channel members, subscribers, and newly subscribers, sa lahat po naman nagko-comment yan. Bagamat hindi pa po natin kayo maisa-isa, subalit nagpapasalamat po ako at lahat po yan nababasa po natin at wala pong hanggan ang aking pong pasasalamat. Alright? So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day. And God bless you all.